Magkano ang halaga ng isang view sa YouTube? Totoo bang malaki ang sahod ng mga vloggers dito? At paano ba kumita ng malaki sa mundo ng YouTube? Marahil ay hindi nalingid sa kaalaman mo na madami nang yumaman dahil sa YouTube. Well, kung iyong mapapansin, ay madami na ring mga tao ngayon ang sumusubok maging vloggers o yung tinatawag na video creators. Sa unang pagkakataon ay kung hindi mo hilig ang paggawa ng videos o kung papasukin mo ang pag-YouTube ay totoong mahihirapan ka sa una. Subalit, wika nga, lahat naman ng bagay ay napapag-aralan at kadalasan lahat ng una ay mahirap talaga. Nagiging madali na lamang ang lahat kapag tumagal na. Ngayon ay kung pinasok mo na ang mundo ng vlogging, ay nararapat lamang na maging proud ka sapagkat ina-upgrade mo na ang sarili mong kakayanan sa isang bagay na maaari palang magpaunlad at magpayaman sa iyo. Gaano ba kalaki ang sahod sa YouTube? At bakit madaming tao ang yumayaman sa platform na ito? Well, unahin nating alamin kung paano ba kumikita ang isang vlogger sa kanyang videos. Kaibigan, kung manunood ka ng mga video sa YouTube, ay palagi mong nakikita ang mga nakakairitang advertisement na lumalabas bago pa man ipalabas ang video na gusto mong mapanood. Well, kahit ako ay isa sa mga naiinip kung bakit nga ba sa unang pagbukas mo ng video ay commercial agad ng mga malalaking kumpanya ang ipinapakita. Kaibigan, wala tayong magagawa para dyan dahil yan ang dahilan kung bakit napapanood mo ang video na gusto mo. Yan ang nagpapalakas ng loob sa mga vloggers para gumawa sila ng video dahil sa ganitong paraan sila kumikita. Sa kabilang banda, kung ikaw naman ay isang vlogger, ay totoong matutuwa ka kapag may lumabas na ganito sa ginawa mong videos. Ang Google AdSense ang nagbibigay sa iyo ng kita mula sa mga advertisements na lumalabas sa mga videos mo. Hindi kumikita ang isang vlogger dahil sa dami ng likes, comment o share sa mga videos at mas lalong hindi rin tayo kumikita mula sa mga nagsusubscribe sa ating channel dahil ang mga subscribers ay base lamang kung gaano ba karami ang mga nagfa-follow at nagtitiwala sa channel mo. Sa makatuwid kaibigan ay sa mga advertisements tayo kumikita sa ating mga videos. Ang mga malalaking kumpanya ang nagbabayad sa atin para maipalabas nila ang kanilang mga advertisements sa ating mga videos. Paano nga ba kumita sa YouTube? Kaibigan, ang kailangan mo lamang gawin ay magkaroon ka ng YouTube account at AdSense account. Ganyan lamang kasimple. Pero kinakailangan mong ikonekta ang iyong YouTube account sa iyong AdSense account na napakadali lamang gawin. At dito tayo magsisimula kaibigan. Gagawa ka na ngayon ng mga videos na i-upload mo sa sarili mong channel o YouTube account. Gayunpaman, huwag mong isipin na kikita ka na agad kung mag-upload ka ng mga video. May mga requirements kasi ang YouTube na kailangan mo nang maabot bago pa man tayo tuluyang kumita ng pera sa mga videos natin. Simple lang naman ang requirements na yan ni YouTube.
Una, ay kinakailangan mo magkaroon ng one thousand subscribers at pangalawa, kinakailangan mo muna magkaroon ng four thousand watch hours mula sa mga in-upload mong videos. Kaibigan, napakadali lamang yan, lalo na't kung pagtutuunan mo talaga ng oras at panahon ang pagbablog at paggawa ng mga videos. Well, ngayon ay alam mo na kung ano ang YouTube. At ngayon, ipapakilala naman kita sa Google AdSense. Ang Google ang pinakamalaking search engine sa buong mundo na sinusundan naman ng YouTube. Ang Google AdSense ang nagbabayad sa mga YouTubers o vloggers ng kita sa pamamagitan ng pagpapalabas nito ng mga advertisements sa mga videos. At syempre, kapag may nakita tayong lumabas na ads sa ginawa mong videos, automatic, kapalit niyan ay pera. Ngayon, isipin mo na lamang kung madaming viewers ang makakakita o makakapanood ng ads na lumabas sa video mo. Ibig sabihin niyan, madami din ang papasok na pera sa'yo. Sa ganitong paraan, kumikita ang mga vloggers at syempre, sa ganitong paraan din sila yumayaman. Kaibigan, kung ang video mo ay may haba lamang ng zero hanggang seven fifty-nine minutes bilang kabuuan, ang YouTube ay naglalagay lamang ng dalawang ads na makikita sa unahan at dulo ng video mo. Subalit kung ang video mo ay may haba ng eight minutes pataas, ikaw ay allowed na mabigyan ng tatlo hanggang limang ads na ikaw mismo ang maglalagay sa video mo saan mang lokasyon mo ito gustong ilagay. At kapag nangyari ito, ay mas malaki ang maaari mong kitain dahil madaming lumalabas na advertisement sa videos mo. Kaibigan, malamang ay sumasagi na din sa isip mo kung magkano ang kinikita ng isang YouTuber. Sa katunayan, mas malaki ang kinikita ng mga vloggers sa United States kaysa sa mga nasa Pilipinas. Sa U S ay maaari kang kumita ng dalawa hanggang apat na dolyar sa one thousand views, samantalang kung nasa Pilipinas ka ay maaari kang kumita ng zero point five hanggang one dollar sa one thousand views. Napakalaki ng kaibahan, hindi ba? Kaya kung ikaw ay isang vlogger na Pinoy, mas mainam kung gumawa ka ng mga mahabang videos upang makapaglagay ka ng maraming ads. At syempre, tandaan mo palagi na kung madaming views, madami ka rin kikitain. Kaibigan, sa palagay mo, magkano ang kinikita sa one million views sa isang video? Ang maaari mong kitain sa isang milyong views ay twenty-five thousand pataas. At syempre, nakabase pa rin ang paglaki ng kita mo sa dami ng advertisements na lumalabas sa iyong video. Magkano naman ang kita ng isang vlogger sa one view? Sa Pilipinas, ang maaari nating kitain sa isang view ay zero point zero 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 dollar. Sa makatuwid, wala kang kita sa isang video view kahit pa ito ay may lumalabas na ads. Sa United States, ang maaari nating kitain sa isang view ay zero point zero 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 two nine dollar. Napakaliit lamang subalit mayroon ng halaga sa kanila ang isang view. Paano naman nawi-withdraw ang kinita nating pera sa YouTube? Kaibigan, may dalawa tayong options para kunin ang pera natin. Una, maaari mong kunin ang sahod mo saan mang Western Union branch. Pangalawa, maaari nila itong ipadala sa mismong bank account mo. Sa ngayon, ito lamang ang options na maaaring pagpadalhan ng kita mo sa YouTube. Subalit sa susunod na taon ay nag-announce na ang YouTube na hindi na nila magiging partner ang Western Union bilang kanilang remittance company at sa kasalukuyan ay wala pa silang sinasabi kung ano ang ipapalit nila dito. Isipin mo, madami nang sumusubok na maging vlogger sa mundo ng YouTube. Bawat isa sa kanila ay may kanya-kanyang goal na gusto makamit. Karamihan din ay nagtagumpay na makamit ang kanilang pinapangarap. Sa katotohanan, pumapasok tayo sa mundo ng YouTube dahil gusto nating magkapera at yumaman. At sa katunayan, malaki talaga ang naitutulong ng YouTube sa mga tao. Kahit ako kaibigan ay natulungan na rin ng YouTube. Kaya nga't heto ako, naghahatid ng magandang balita upang maengganyo kang pumasok sa mundo ng YouTube at kahit papaano, kumita ng pera. Tandaan mo kaibigan, susi palagi ng tagumpay ang pagsisikap at pagtsatsaga sa kung gaano mang kahirap ang pagsubok na pinagdadaanan. Kung may natatangi kang talento, gamitin mo, huwag mong itago dahil ikaw lang mismo ang gagamit niyan sa sarili mo upang baguhin ang iyong buhay. Masarap palaging damhin ang tagumpay, lalo na't ito ay totoo nating pinaghirapan.